Isang baryo sa Amerika, ngunit hindi ito ordinaryong baryo. Dito, ang bawang ay hindi lamang panimpla sa pagkain, kundi sandata laban sa mga nilalang na nagtatago sa dilim. Dalawang magkapatid ang nagtitinda ng bawang. Akala mo'y simpleng kabuhayan, pero sa likod nito, may lihim na kayang magbago ng kanilang kapalaran. Isang gabi, may nangyaring hindi inaasahan at ang mismong kapatid ang nakita niyang may mga matang pula at ngiting nababalot ng dugo. Ano ang tunay na nangyayari sa baryo? Sino ang dapat pagkatiwalaan at sino ang kaaway? Kung gusto mong madiskubre ang nakakatindig balahibong katotohanan, panoorin ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng hiwaga at takot, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento para sa susunod na kwento. Sa gitna ng malamig na gabi sa isang maliit na baryo sa Amerika, may dalawang magkapatid na naglalakad dala ang mga sako ng bawang. Hindi nila ito ibinebenta para sa kusina. Ibinebenta nila ito para sa takot. Sa baryong iyon, kumakalat ang bulong ng mga kapitbahay ay hindi tao, kundi mga aswang na nagtatago sa anyo ng karaniwang mamamayan. Sabi ng mga matatanda, kahit nasa malayong lupain sila, dala pa rin ng mga nilalang ang gutom na galing sa kanilang pinagmulan. At sa bawat gabi na walang buwan, may mga nawawala. Kaya't ang bawang ang naging sandata, at sila ang tanging supplier ng kaligtasan. Habang binabagtas ng magkapatid ang kalsadang walang ilaw, ramdam nila ang malamig na hangin na parang humahaplos sa batok. Naririnig nila ang tila mga yapak na sumusunod. Pero paglingon nila, wala. Ang mas nakakatakot, kilala ng lahat ang magkapatid bilang matapang. Pero sa totoo lang, may sikreto silang hindi pa nasasabi kahit kanino. Sa bawat bawang na kanilang ibinebenta, may isang tali na nakatabi lamang para sa kanilang sarili, isang bawang na hindi nila kayang ipamahagi. Dahil ang bawang na iyon, nakatali sa isang kasunduan. Kasunduang hindi nila kusang pinili. Isang gabi, habang nag-ayos sila ng paninda, lumapit ang isang matandang day na babae, nakasuot ng lumang panyong kulay lila, at may dalang mangkok na may usok ng halamang sinunog. Ang kanyang mga mata, parang hindi kumukurap. Walang salita, iniabot niya ang tatlong baryang luma, tila galing sa ibang panahon, kapalit ng tatlong tali ng bawang. At mula ng gabi na iyon, nagsimulang gumalaw ang mga anino sa paligid ng kanilang tindahan. Minsan, may makikitang mata sa pagitan ng mga kahoy na bakod. Minsan, may mga tinig na bumubulong na mga salitang hindi nila naunawaan, tila wikang day, luma, at may dalang sumpa. Ang pinakamatindi, minsang pagmulat ng panganay sa madaling araw, may nakatayo sa paanan ng kanyang higaan. May amoy bawang sa hangin. Ngunit hindi ito nakakatulong. Dahil ang nilalang na iyon, nakangiti at sa ngipin niya, may bakas ng dugo. At nang sumilip ang bunso mula sa kabilang kwarto, nakita niyang walang ibang tao roon kundi ang kanyang kapatid mismo. Napakapit sa pintuan ang bunso, nanginginig ang kamay, hindi makapaniwala sa nakikita. Ang kapatid na inaasahan niyang kakampi laban sa dilim, siya ngayong tila may lihim na hindi kayang itago. Nakatingin ang panganay, nanlalabo ang mga mata, parang nilalabanan ang sariling katawan.
Muli siyang ngumiti, ngiting hindi na kanya. Sa labas ng bahay, umugong ang hangin na tila may kasamang daing ng mga boses na nagmumula sa kagubatan. Bawat yabag ng hangin ay parang humahampas sa bubong, at bawat hampas ay may kasabay na bulong sa wikang hindi maunawaan. Ang bunso, napaatras, kumaripas ng takbo palabas ng kwarto. Pero bago siya makalabas ng bahay, biglang bumukas ang pinto ng hindi niya hinahawakan. Nandoon ang matandang day na babae, nakatayo sa dilim, hawak pa rin ang mangkok na may usok ng sinunog na dahon. Ngunit ngayong gabi, hindi na usok ang lumalabas mula sa mangkok, kundi isang maitim na anino na gumagapang sa sahig, unti-unting papalapit sa kanya. Napasigaw ang bunso, pero walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Sa kisame, may mga yabag na parang naglalakad na mabibigat na paa. At sa bintana, may mga matang nakasilip, dumarami, nakatitig, naghihintay. Sa gitna ng lahat ng iyon, muling nagsalita ang kanyang kapatid, mahina ngunit malinaw, parang hindi na siya ang nagsasalita. Hindi na tayo nagtitinda ng bawang para sa kaligtasan, kundi para sa kanilang pagbabalik. Nalagutan na hininga ang bunso sa narinig, halos hindi makagalaw ang kanyang mga paa. Sa kanyang paligid, ang mga bawang na nakasabit sa dingding ay isa-isang nalalanta, parang tinutunaw ng hangin na dumadaloy mula sa mangkok ng matanda. Ang amoy, hindi na matapang, kundi mapait, parang naagnas. Habang nakamasid ang bunso, napansin niyang ang bawat hibla ng usok ay bumabalot sa katawan ng kanyang kapatid. Dahan-dahan itong nilalamon ng itim na anino, hanggang sa ang mga mata ng panganay ay tuluyang magbago, mapula, kumikislap sa dilim. Bumulong muli ang matanda, mabagal, malalim, at tila bumabalot sa buong bahay. Ang dugo ng pamilya ang tunay na kasunduan. Biglang kumalabog ang kisame, at mula roon, bumagsak ang isang nilalang, mahaba ang mga kuko, nakadikit ang balat na parang pinaghahalo ang tao at hayop. Ngunit ang pinaka-nakakakilabot, hawak nito ang mga piraso ng bawang at kinakain na parang candy. Napaatras ang bunso, pilit hinahanap ang labasan, ngunit sa bawat sulok ng bahay, may aninong nakaharang. Ang kanyang dibdib, halos sumabog sa bilis ng tibok. At mula sa likod niya, narinig niya ang malamig na tinig ng kanyang kapatid, nang ngayo'y tuluyang iba na. Hindi mo na kami matatakasan. Dahil ikaw ang susunod na alay. Nanlaki ang mga mata ng bunso, halos mabingi siya sa tibok ng sariling puso. Mabilis siyang tumakbo palabas ng bahay, pero bawat pintuan ay nagiging pader, bawat bintana ay nagiging salamin na nagpapakita ng ibang anyo ng kanyang sarili, mga anyong walang buhay, mga matang walang ilaw. Sa bawat refleksyon, nakikita niya ang sarili niyang bibig na may bakas ng dugo. Hindi, bulong niya, nanginginig, hindi ako kabilang dito. Ngunit bago pa siya makapagsalita muli, naramdaman niya ang malamig na kamay ng kanyang kapatid na dumapo sa balikat niya. Mainit ang hininga nito sa kanyang batok, amoy bakal, amoy sariwang sugat. Alam mo bang matagal na kitang hinihintay? Ang bunso, pilit pumipiglas, pero nang tumingin siya sa paligid, nakita niyang ang buong baryo ay nakatayo sa labas ng bahay, mga kapitbahay na matagal niyang kakilala, gayon ay nakangiti na nakakatakot, may mga mata na kumikislap sa dilim. Bitbit ng ilan ang kanilang mga paninda, gulay, prutas, isda, pero lahat iyon ay may bahid ng dugo.
At sa gitna ng karamihan, naroon ang matandang day na babae, gayon ay walang hawak na mangkok. Sa halip, hawak niya ang isang mahabang sinulid na pula, nakatali mula sa dibdib ng panganay papunta sa dibdib ng bunso. "Dugo ninyo ang tulay," bulong ng matanda. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman ng bunso ang biglang pagkirot sa kanyang dibdib, parang may humihila palabas ng kanyang kaluluwa. Napayuko ang bunso, hawak-hawak ang kanyang dibdib, nanginginig habang nararamdaman ang malamig na paggapang ng pulang sinulid sa kanyang laman. Ang bawat hila ng matanda ay parang tusok ng libong karayom, bumabaon, kumakapit, at pilit siyang hinihiwalay sa sarili niyang katawan. Ang mga kapitbahay, sabay-sabay na umusal ng kakaibang dasal, mabagal, paulit-ulit, parang alon ng dagat na walang tigil. Ang hangin ay lumamig ng husto, at ang buwan na natatakpan ng ulap ay biglang lumiwanag, nagbigay ng maputlang liwanag sa buong baryo. Doon nakita ng bunso ang mga mukha ng lahat, hindi na tao, kundi mga nilalang na may mahahabang dila, matutulis na ngipin, at mga mata na walang puti. Ang panganay, nakatayo sa tabi niya, gayo'y buo na ang pagbabagong hindi niya naitago. Mga kuko nitong mahaba, balat na nagbabalat, at tinig na mas mababa kaysa dati. "Hindi ka makakatakas. Dahil ikaw lang ang kulang." Lumapit ang matanda, hawak ang sinulid na nag-ugnay sa kanila, at dahan-dahan itong binuhol. Sa bawat buhol, naramdaman ng bunso na unti-unti siyang nawawala, parang hinahatak ang kanyang hininga papunta sa kadiliman. Ngunit bago tuluyang magsara ang huling buhol, biglang sumabog ang amoy ng bawang sa hangin, hindi mula sa kanila, kundi mula sa malayo, galing sa isang tinig na sumisigaw, papalapit. "Tumigil kayo." At sa gilid ng kagubatan, may isang aninong papalapit, may dalang sako na puno ng bawang na kumikislap sa ilalim ng buwan. Napahinto ang lahat. Ang dasal ng mga nilalang ay biglang natigil, at ang kanilang mga matay sabay-sabay na napatingin sa aninong papalapit. Ang amoy ng bawang ay matalim, kumakapit sa hangin, at bawat nilalang ay napaatras na parang sinusunog ng liwanag. Ang matanda, napangiwi, pilit tinatakpan ang kanyang mukha, ngunit hindi niya mabitawan ang pulang sinulid na nakatali sa magkapatid. Lumapit pa ang anino, isang lalaki, Amerikano, ngunit nakasuot ng lumang tela na may berdang day, at sa leeg niya ay may nakapulupot na makapal na tali ng tuyong bawang. Sa kanyang kamay, may hawak siyang maliit na kampana, kumikislap, parang pilak na lumalaban sa dilim. Nang marinig ng bunso ang tunog ng kampana, naramdaman niyang bahagyang lumuwag ang pulang sinulid sa kanyang dibdib. Ngunit ang panganay, napasigaw, hawak ang ulo, halos mabaliw sa sakit. Um, alis ka. Hindi ka dapat nandito," sigaw ng panganay, ngunit ang kanyang tinig ay parang boses ng dalawang nilalang na nagbabanggaan. Ang Amerikano, hindi tumigil, itinaas ang kampana at muling inuga. Dumagundong ang tunog, at mula sa kanyang sako, kumalat ang libo-libong butil ng bawang na parang apoy na sumabog sa lupa. Ang mga nilalang sa baryo, isa-isang napaatras, ang kanilang balat naglalagas, ang mga mata nagiging abo. Ngunit ang matanda, nanatili, mas lumakas ang kapit sa pulang sinulid at ang kanyang tinig ay naging dagundong. "Hindi mo sila maililigtas.
Isa sa kanila ang sa amin." Sa mismong sandaling iyon, nagsimulang mabali ang katawan ng panganay, napupunit sa pagitan ng pagiging tao at pagiging halimaw. At ang bunso, nakatali pa rin sa parehong sinulid, nararamdaman ang parehong sakit na dumadaloy sa kanyang kaluluwa. Napaluha ang bunso, nanginginig habang nakaluhod sa lupa, pakiramdam niya ay hinihila siya ng dalawang mundo. Ang katawan ng kanyang kapatid ay kumikislot, nababaluktot, parang dalawang nilalang na nag-agawan sa loob ng isang kalamnan. Ang kanyang mga kuko, mas humaba, ang mga matay nagiging pula, ngunit may bakas ng luha na pumapatak mula roon. "Umalis ka na," bulong ng panganay, saglit na bumabalik ang dating tinig, "bago ako tuluyang mawala." Ngunit hindi makaalis ang bunso. Ang pulang sinulid ay mahigpit pa rin, humihigop ng kanyang lakas, at ang bawat buhol ay naglalagablab na parang nagdurugtong sa kanilang kaluluwa. Ang Amerikano, nagmamadali, ibinuhos ang huling laman ng sako, butil-butil ng bawang na kumikislap sa lupa, parang bituin na bumaba mula sa langit. Ngunit ang matanda, lalo pang lumapit, ang kanyang anyo'y nagbago. Ang kulubot na balat ay naghilom, ang mga mata ay lumiwanag ng dilaw, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang mahabang dila na parang ahas, umaabot patungo sa bunso. "Hindi mo siya maililigtas," sigaw ng matanda, "dahil siya mismo ang susi para sa aming pagbabalik." Bago pa man maabot ng dila ang bunso, biglang inuga ng Amerikano ang kampana ng malakas, mas matindi kaysa dati. Dumagundong ang tunog sa buong baryo at ang lupa ay nagbitak-bitak. Mula sa mga bitak, lumabas ang usok na puti, umaakyat, bumabalot sa sinulid. At sa isang iglap, naputol ang tali. Ang bunso ay napahandusay sa lupa, hingal na hingal, ngunit buhay. Ngunit ang kapatid niya, nakasabit pa rin ang kalahati ng sinulid sa kanyang dibdib, kumikislap ng pula, at unti-unti siyang hinihila papasok sa anino ng matanda. Napasigaw ang bunso, inabot ang kapatid, ngunit parang humahawak lamang sa usok. Ang katawan ng panganay ay kalahating tao, kalahating halimaw, ang balat niya'y pumuputok, ang mga mata nagliliwanag, at mula sa kanyang bibig ay lumalabas ang mga salitang hindi niya maintindihan. Habang hinihila siya ng anino ng matanda, kumakapit pa rin ang panganay, pinipigilan ang sarili. "Wag, wag kang lalapit," sigaw niya, nanginginig ang boses, "kung mahawakan ka nila, pareho tayong mawawala." Ngunit hindi nakinig ang bunso, gumapang siya papalapit, pilit iniaabot ang kamay. Sa gilid, ang Amerikano'y muling nag-uga ng kampana, ngunit mas mahina na ang tunog, parang nauubos ang lakas nito. Ang matanda, ngumisi, at mula sa kanyang mga palad ay sumulpot ang isa pang sinulid, mas makapal, mas matingkad ang pula. Itinali niya ito sa lupa, at mula roon ay lumitaw ang maraming kamay na itim, mahahaba ang kuko, gumagapang patungo sa bunso. Napaatras ang Amerikano, nanginginig, hawak-hawak pa rin ang kampana na halos mabasag. "Isa lang ang paraan," bulong niya, halos hindi marinig ng bunso, "kung gugustuhin mo mabawi siya, kailangan mong putulin ang koneksyon gamit ang sarili mong dugo." Napalunok ang bunso, nanlaki ang mga mata.
Tumingin siya sa kanyang kapatid, unti-unti nang hinihila ng anino, ang mga mata nito'y nagmamakaawa at sabay ay nagbabanta. At sa kanyang mga kamay, ramdam niya ang piraso ng bawang na naiwan mula sa lupa. Isang bawang ng gayon ay kumikislap, tila naghihintay na gamitin. Dumadagundong ang dibdib ng bunso, tila sasabog sa bigat ng desisyon. Sa kanyang palad, kumikislap ang bawang, hindi na ordinaryo, kundi parang sumisipsip na init mula sa kanyang katawan. Ang mga kamay na itim mula sa lupa'y mas lumalapit, nakahanda ng sunggaban siya. Ang panganay, halos kalahati ng katawan ay nasa anino na, ang mukha'y napupunit sa dalawang anyo, isang kapatid na umiyak at isang halimaw na nakangisi. Bilisan mo, sigaw ng Amerikano, halos pumutok ang ugat sa leeg, dugo mo ang susi. Huminga ng malalim ang bunso, at buong lakas niyang kinagat ang sariling kamay, dugo'y dumaloy, tumulo sa bawang. Sa mismong sandaling sumayad ang dugo, nagningas ang bawang na maputing apoy. Sumiklab ang liwanag, at ang mga kamay na itim ay isa-isang nagliyab, napasigaw ng nakabibinging alulong. Ang matanda, napaatras, ngunit hindi binitiwan ang makapal na sinulid na nakakabit pa rin sa kanyang kapatid. Sa halip, lalo itong hinigpitan at ang katawan ng panganay ay halos tuluyang lamunin ng anino. Ngunit bago siya mawala, napatingin ito sa bunso at sa isang saglit, bumalik ang kanyang tunay na tinig. Kung ako man ang mawala, huwag mong hayaang magpatuloy sila. At biglang pumutok ang sinulid, sumabog sa ere ang pulang alon na parang dugo na nagkalat sa hangin. Nabulag ang lahat sa liwanag. At nang muling luminaw ang paligid, wala na ang kapatid. Ngunit sa sahig, nakahandusay ang matanda, humahagikhik, at mula sa kanyang dibdib ay unti-unting sumusulpot ang anyo ng isang bagong nilalang, mas malaki, mas gutom, at ang mga matay diretsong nakatingin sa bunso. Napaatras ang bunso, halos madapa sa lupa, habang ang bagong anyo ay unti-unting bumangon mula sa dibdib ng matanda. Ang balat nito'y kulay abo, kumikintab sa liwanag ng buwan, at bawat galaw ay may kasamang langitngit na mga buto na parang nabubuo pa lang. Ang mga mata, pula at walang puti, diretsong nakatutok sa kanya, para bang siya lamang ang nakikita sa buong mundo. Ang matanda, gayon ay halos walang laman ang katawan, nakangisi pa rin kahit gumuguhit ang dugo mula sa kanyang bibig. Natapos na ang paghihintay, bulong niya, halos pabulong ngunit ramdam ang bunso sa buong paligid. Ang Amerikano, nanginginig, halos mahulog ang kampana sa kanyang kamay. Diyos ko, hindi ito dapat mangyari. Anong ibig mong sabihin? Sigaw ng bunso, nanginginig ang boses, hawak pa rin ang bawang ng gayon ay nagliliyab ng mahina. Hindi agad sumagot ang Amerikano, nakatingin lang sa halimaw na unti-unti nang lumalakad palapit. Hanggang sa bumulong siya, mababa at puno ng takot. Iyon ang tunay na dahilan kung bakit sila nagtitinda ng bawang, hindi para labanan ang mga aswang, kundi para itago ang isa. Nang marinig iyon ng bunso, biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso.
Naalala niya ang mga gabi na ang kanilang paninday laging may isang tali ng bawang na hindi nila ibinebenta. Naalala niya ang mga pagkakataong ang kanyang kapatid ay nagigising na pawisan, nanginginig at nagsasabing, basta huwag mong gagalawin ang bawang na iyon. At ngayon, sa harap niya, unti-unti nang nagbubuo ang nilalang na mula pa sa dugo nila mismo. Nanginginig ang kamay ng bunso habang mahigpit na hawak ang nagliliyab na bawang. Sa bawat hakbang ng nilalang, yuyuko ito na para bang naamoy ang kanyang dugo. Ang lupa ay umuga, ang hangin ay dumidilim, at kahit ang mga bituin sa langit ay tila naglalaho. Hindi siya basta halimaw, bulong ng Amerikano, halos hindi makatingin, isa siyang pamana isinumpang bantay ng lahi ninyo. Napalunok ang bunso, halos hindi makahinga. Bantay. O multo na kumakain ng sarili nitong dugo, sigaw niya, halos desperado. Ngumisi ang Amerikano, puno ng sakit, pareho. Muling lumakad ang nilalang, mas mabilis, mas mabigat, at bawat galaw nito'y parang humihigop ng lakas mula sa lupa. Ang natitirang katawan ng matanda ay biglang bumagsak, tuyo na parang balat ng prutas na sinipsip ng lahat ng katas. Ngunit kahit wala ng laman, naririnig pa rin ang boses nito, umaalingawngaw mula sa hangin. Ang dugo ng magkapatid ang pintuan, isa ang susi, isa ang kandado. Biglang napako ang tingin ng nilalang sa kanya, at sa loob ng isang iglap, nakita ng bunso ang sariling refleksyon sa mga pulang mata nito. Hindi refleksyon ng kasalukuyan, kundi ng sarili niyang anyo, nakatayo sa tabi ng halimaw, parehong may mga mata na pula, parehong nakangisi. Nabitawan niya ang bawang sa gulat, ngunit bago ito lumapag, mabilis na sinalo ng Amerikano. At sa paghawak niya, dumagundong muli ang kampana, mas malakas, mas masakit sa pandinig. Ngunit imbes na umatras, ang nilalang ay ngumisi. At sa unang pagkakataon, nagsalita ito gamit ang tinig ng kanyang kapatid. Hindi mo na ako maliligtas dahil ikaw ang susunod na magiging ako. Nanlambot ang tuhod ng bunso, parang pinipilipit ng sariling katawan ang kanyang loob. Ang tinig ng kapatid na galing sa halimaw ay parang sibat na tumatama diretso sa kanyang puso. Hindi, hindi ikaw yan, bulong niya, halos pakiusap, habang pumapatak ang luha sa kanyang pisngi. Ngunit ang halimaw ay lumapit pa, ang bawat hakbang ay parang mabigat na pasya ng tadhana. Sa kanyang kamay, ang pulang sinulid ay muling lumitaw, kumikislap, handang ikabit muli sa kanyang dibdib. Nanginginig, tiningnan ng bunso ang Amerikano. Sabihin mo sa akin paano ko siya maililigtas. Ngunit umiling lang ang lalaki, mabigat, parang may kasaysayang hindi kayang bitawan. Hindi mo na siya maililigtas, ang kaya mo na lang gawin ay pumili. Kung sino ang mananatili at kung sino ang mawawala. Napapikit ang bunso, halos mabingi sa sarili niyang paghinga. Sa lupa, ang bawang na kumikislap ay naglalagablab, tila kumakaway para hawakan muli. Ngunit alam niyang sa oras na gamitin niya ito, may mawawala ng tuluyan, ang kapatid niya, o siya mismo. Alin ang pipiliin mo? Muling bulong ng halimaw, ang tinig ng kapatid ay nagmamakaawa at nagbabantang sabay. Lumapit ito hanggang sa magtama ang kanilang mga mata.
At sa isang iglap, naalala ng bunso ang lahat ng gabi na magkasama sila, ang pagtitinda ng bawang, ang tawanan, ang mga pangakong kahit saan, sabay tayo. Ngunit ngayon, nakaharap siya sa huling pagkakataon na iyon ay totoo. Humigpit ang hawak niya sa bawang at dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay. Ang apoy nito'y kumislap, handang lamunin ang anino, handang wakasan ang lahat. Ngunit sa kislap ng apoy, nakita niyang nakatitig pa rin ang kapatid mula sa loob ng halimaw, umiyak, umaasang siya ang pipiling iligtas. Nanginginig ang bunso, pinipigilan ang sariling kamay na ibaba ang nagliliyab na bawang. Ramdam niya ang init nito, parang nagbabadya ng huling pasya. Sa harap niya, ang halimaw ay nakangisi, ngunit sa likod ng mga pulang mata nito, nandoon pa rin ang kapatid, nakapikit, umiyak, nakikiusap. "Huwag mo akong iwan," bulong na tinig na halos pawala. Napakagat ang labi ng bunso, tinusok ng alaala ang kanyang dibdib, ang mga umaga magkasama silang nag-ayos ng paninda, ang tawanan habang nagbabalot ng bawang, at ang mga gabing natutulog silang magkayakap dahil natatakot sa dilim. Ngunit narito na sila ngayon sa mismong dilim na iyon. "Kung pipiliin kitang iligtas," bulong ng bunso, nanginginig, "baka ako ang mawala. Kung pipiliin kong wakasan ka, ako naman ang mabubuhay mag-isa." Ang Amerikano'y nakamasid, hawak ang kampana na tila handang sumalo kung bumigay ang bata. "Walang tama o maling sagot," sabi niya, mabigat, "pero anuman ang piliin mo, hindi mo na mababawi." Napalunok ang bunso, ramdam niya ang bawat pintig ng puso, bawat hinga na parang huling pagkakataon. Lumapit pa ang halimaw, inabot ang kanyang kamay, at sa sandaling iyon, nagtagpo ang kanilang mga mata, isang tingin na puno ng sakit at alaala. At doon, alam ng bunso na wala nang ibang daan kundi ang pagpili. Mataas niyang itinaas ang bawang, kumikislap sa apoy, at sa paglapit ng nilalang, unti-unti niyang ibinaba ang kanyang kamay. Diretso sa pagitan nila. Isang nakabibinging liwanag ang sumabog, nilamon ang lupa, ang hangin, at ang lahat ng nilalang sa paligid. Napaluhod ang bunso, sumisigaw, habang ang anyo ng kapatid ay natutunaw sa harap niya, hindi bilang halimaw, kundi bilang tao, nakangiti, may luha sa mata. "Salamat," bulong nito, bago tuluyang naglaho sa puting liwanag. At nang matapos ang lahat, naiwan ang bunso, mag-isa, hawak ang abo ng bawang sa kanyang palad. At ang buong baryo ay wala na, parang hindi kailanman umiral. Tahimik ang gabi. Wala na ang sigaw ng mga halimaw, wala na ang bulong ng matanda, wala na ang bigat ng anino. Sa gitna ng baryo, nakaluhod ang bunso, hawak ang abo ng bawang sa kanyang palad. Ang Amerikano ay nakatayo sa di kalayuan, hawak pa rin ang kampana, ngunit ang kanyang mga matay puno ng awa at lungkot. "Natapos na," mahina niyang sabi, halos bulong lamang, pero ang halaga ay hindi matutumbasan. Dahan-dahang tumingin ang bunso sa paligid. Ang mga bahay ng baryo'y naroon pa rin, ngunit parang walang laman, tahimik, madilim, at walang bakas ng mga taong minsang kumupkop sa kanila. Parang nilamon ng hangin ang lahat.
Hawak-hawak ang dibdib, marahang tumayo ang bunso, ramdam ang bigat ng pagkawala. Sa hangin, tila narinig pa niya ang tinig ng kapatid, mahina ngunit malinaw. Magpatuloy ka, mabuhay ka para sa atin. At sa unang pagkakataon, ngumiti siya kahit puno ng luha ang kanyang mga mata. Inilagay niya ang abo ng bawang sa isang maliit na sisidlan, isinabit sa kanyang lig, at dahan-dahang lumakad palayo sa baryo. Ang buwan ay muling lumiwanag, tahimik na nakamasid mula sa langit, para bang saksi sa lahat ng nangyari. At habang naglalakad ang bunso sa kalsadang walang kasabay, dala niya ang bigat ng nakaraan at ang pangakong hindi niya hahayaang magbalik muli ang dilim. Isang kwento ng dalawang magkapatid na nagtinda ng bawang. At isang kapatid na natutong harapin ang gabi mag-isa, ngunit may apoy na hindi kailanman mamamatay.